Kasi hindi siya. Tsaka ngayon wala siya masyadong ulan. Ayan. Madilim pa rin yung langit. Tahimik lang dito, oh. Tingin tayo dun sa kabila. Ayun doon si ate naglilinis. Habang naglilinis si ate. Pero ano, mamaya uulan pa rin eh. Sigurado. Tapos naglilinis na siya ng veranda nila. Ayan, oh. Lalakad pa nga guys, oh. Yung hangin kasi nasa ano kami, hindi kasi kami banda sa may dagat. Di katulad dati na malapit kami sa dagat. Ngayon, kumbaga malayo kami. Malapit lang kami sa bundok. Ayan. Tsaka dati kasi nasa twenty-five floor kami, ngayon ano, mababa lang. May pasok pa rin. Oh, tingnan nyo guys, oh. May naglalakad pa nga. May pasok pang mga yan. Mga management. Ay, panggabi atang mga ano yan, guard. Panggabi ang guard yan eh. Kasi yung management andyan, nasa nilabas yan dyan. Sa baba. Pwede pala magsampay dito, oh. Yung mga amo. Ah, meron kami ng ganyan. Pero pwede makapagsampay dito. Mga towel, mga ganyan. Hindi naman kalakasan yung hangin guys eh. Kaya yung bagyong T eight is hindi siya masyado malakas. Hindi ko lang alam dito kasi nasa malayo kami. Pero yung doon siguro banda sa kabila. Yung sentro pa, kumbaga ano lang kami nasa gitna. Hmm, uwian na nila. Mamayang hapon pa siguro aalis. Kasi bagyong Yagi. Bye-bye guys. We'll update again later.